Guys, andito ako ngayon sa park. Nag-upo-upo sa maliit na park. Nag-market ako guys ng mga gulay. Ayan oh. Mga gulay. Ayan, eh sobrang sobrang bigat. Tapos sobrang init pala ngayon. Yung temperature is 36. Nasa 36 degrees. And then yung real feel mga 41. Pero mahangin naman siya ngayon. So sobrang bigat ng aking dala. So may park dito sa may daan. Kaya umupo ako saglit at uminom. Bumili ako ng lemon squash. So first time ko siyang gitry inumin. Okay naman siya, soda. Pero ano siya, zero calories. Ay, ang init. Ang bigat ng dala ko eh. Kaya may binili akong saging. Kaya yan, kumain ako ng dalawang saging. Masarap naman yung saging. Di ko alam kung saan galing. Masarap naman siya. Kasi last time bumili ako ng saging doon. Hindi siya galing Pinas. Kaya parang hindi masarap. Parang galing Vietnam. Ay, galing ano ba yun? Laos or Vietnam or Myanmar. Di ko alam. Siya masarap. Pero ito masarap. Pero wala kasi nakalagay kung saan galing. Ay, super. Layo-layo pa yung bahay. Mga ano pa. Mga ilang minutes pa. Wait. Pagdating dito, mga 15 minutes walk pa ang aking lalakarin. Yan, ang oras ngayon ay ano na, alas 12:05 ng tanghali. Diba? So, ngayon ay June 17, 2025. So, itong, ewan ko lang kung may upload ko, i-upload ko mamaya. Hindi ko alam kung ang aking ipapublic niya. Pero maybe public ko na mamaya, i-publish. Ay, nako.
Malayo kasi yung ano, bilihan ng gulay na mura. Kaya kahit na malayo, okay lang kasi makakamura ka talaga. <laughs> Sobrang mura ng gulay. So yung binili kong gulay, yung radish, ano siya, dalawang piraso, nasa 100 yen. O, diba? Pati yung broccoli, dalawang piraso, 100 yen. O, saan ka pa? O, diba? Ang laking tipid. Malaking bagay. Itong ano, dami kong dala. Isang bag, backpack. So, ang nabili ko lang lahat, ang price lang niya is parang nasa 2,000 yen lang. So, malaki-laking tipid. Kaya, kailangan matyagang tiyagain. Hindi naman ako marunong magbike. Medyo marunong ako magbike, pero yung bike doon sa bahay, medyo mataas. Eh, di naman tayo matangkad. Kaya, hindi natin kayang bitbitin, di ba? Kaya, yun lang guys. At wala din akong, may trolley doon sa bahay, pero sobrang, sobrang laki naman ng trolley. Medyo mabigat. Yun, may trolley dati, pero wala siyang lagayan. Medyo parang sira na rin yata yun, nasira. So, wala akong trolley na yung may bag. Yung komportable kang magdala. Kaya ito, tiis-tiis na lang. Tiis-tiis bitbitin. Diba? Mahangin, mahangin siya, kaya parang hindi naman siya masakit sa mata yung init. Tama lang. Biglang ano ngayon, biglang init. Sobrang init. Pero at least mahangin siya. So may puno dito, may malaking puno. Malaking puno yan eh. Ayan oh, malaking puno. Ayan. Ito sa gilid ng kalsada. Diba? Pero hindi siya yung malaking kalsada. Parang two-way lang siya. Ay gosh. Two-way. Hindi siya major road. Ayan. Ay. Na tayo mamaya maglalarga. Upo po muna tayo para meron tayong lakas maglakad.
Para diretso na, diretso ng sasabak sa lakaran at sa bitbitan. Mabigat siya eh kasi ang daming ano naman to, radish. Radish, cabbage, may broccoli, mayroong carrots, at saka, pamabili ko, cauliflower. Yun, may cauliflower, may talong, may egg. Kaya ang pampabigat nito yung ano, yung radish. Dalawa kasi. Dalawang radish, dalawang broccoli. Tapos yung lettuce, 3 piraso. Kasi 3 for 100 kasi yun. Yun lang naman binili ko, pero ang bigat. Ang bigat kasi. Tapos yung gulay, mga ilang araw lang to. Ay, naku po. Mainit nga pala. Pag walang hangin, maalinsangan. Tapos hindi ako nagdala ng tubig. Akala ko kaya ko walang tubig. Kaya napabili ako ng mainom. Sobrang init pala. Hindi ko kasi tinignan yung ano. Hindi ko tinignan yung weather, yung kung anong ilang temperature paglabas ko. Basta na lang ako lumarga. Kaya yan lang guys. Maraming salamat. Thank you, thank you so much. Thank you for watching. Thank you for supporting my channel. See you on my next vlog.